Pinagtagpo pero di tinadhana. Sa isang maliit na bayan sa Ilocos, sa ilalim ng malamlam na ilaw ng plaza tuwing kapistahan, unang nagtagpo sina Divina at Victor. Si Divina ay isang dalagang tahimik at mahilig magsulat ng tula. Si Victor naman, isang bagong guro na kakauwi lang mula Maynila, puno ng pangarap at determinasyon. Nag-krus ang landas nila dahil sa isang proyekto sa paaralan, isang pagtatanghal para sa Buwan ng Wika. Si Victor ang naging tagapayo, at si Divina ang napiling sumulat ng orihinal na tula. Sa bawat araw na magkasama sila, unti-unting sumibol ang damdamin sa pagitan nila. Hindi man nila sinabi agad, ramdam nila ang koneksyon, mga matang nagtatagpo sa bawat pagtula, ngiting hindi maipaliwanag, at mga lihim na mensaheng tinatago sa mga pahina ng kanilang mga sinulat. Ngunit hindi lahat ng kwento ay may masayang wakas. Bago pa man niya tuluyang aminin ang kanyang nararamdaman, nalaman ni Victor na kailangan niyang bumalik ng Maynila. Inalok siya ng scholarship sa ibang bansa, isang pangarap na matagal na niyang inaasam. Sa gabi ng pagtatanghal, nagdesisyon siyang magpaalam kay Divina. Sa gitna ng entablado, habang binibigkas ni Divina ang huling saknong ng kanyang tula, nabanggit niya ang salitang, "Hindi lahat ng tayo ay sa dulo nagkakamit. Minsan, ang tayo ay panandaliang sinag lang sa maulap na langit." Alam ni Victor, iyon ang kanyang pamamaalam. Ilang taon ang lumipas, hindi na muling nagkita sina Divina at Victor. Naging matagumpay si Victor sa ibang bansa, ngunit nanatiling walang karelasyon. Si Divina naman naging kilalang manunulat ng mga tula ng pagkalungkot at pagkawala. Isa sa kanyang pinakasikat na libro ay pinamagatang, Sa Panahon ng Hindi, Mga Liham para sa Isang Pag-ibig na Di Natuloy. Isang araw, sa isang book signing event, isang matandang babae ang lumapit kay Divina at inabot ang isang sulat. Galing ito kay Victor, sabi ng babae. Namatay siya 3 buwan na ang nakalilipas. Pero bago siya bawian ng buhay, sinabi niyang ipabigay ko ito sa'yo. Nang buksan ni Divina ang sobre, isang tula ang nakasulat, pamilyar ang sulat kamay. "Kung ako'y pinili ng tadhana muli, sa dulo ng lahat ay ikaw pa rin, Divina, ang pipiliin ko." Sa gitna ng masayang karera, tagumpay, at palakpakan, isang luha ang bumagsak sa pisngi ni Divina. Pag-ibig nga silang pinagtagpo, pero hindi itinadhana. At minsan, kahit gaano katamis ang simula, ang huli ay nananatiling isang tula na hindi tinapos. Ang pinakamasakit na pag-ibig ay yung hindi natapos dahil pinili ninyong mahalin ng tahimik at bitawan ng may dignidad.